Magandang umaga sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang yamang likas sa Timog-Silangang Asya. Pero bago yan, magkaroon muna tayo ng maikling balik-aral tungkol sa mga epekto ng katangiang pisikal ng Timog-Silangang Asya sa pamumuhay ng mga tao. Unang bilang, paano nakaimpluwensya ang klima ng Timog-Silangang Asya sa damit ng mga tao? Sagot, nagtutulak sa mga tao na magsuot ng magaang damit. Pangalawang bilang, ano ang epekto ng mga bundok sa Timog-Silangang Asya sa pamumuhay ng mga tao? Sagot, naghihiwalay sa mga komunidad at nagiging sanhi ng pagkakaroon ng iba't ibang wika at kultura. Pangatlong bilang, paano nakaimpluwensya ang mga ilog sa Timog-Silangang Asya sa agrikultura ng mga tao? Sagot, nagbibigay ng tubig para sa irigasyon at matabang lupa. Pang-apat na bilang, ano ang naging epekto ng tag-ulan sa pamumuhay ng mga tao? Sagot, nagbibigay ito ng inumin para sa mga tao. Panglimang bilang, paano nakaimpluwensya ang lokasyon ng Timog-Silangang Asya sa pagtanggap ng impluwensya ng kultura? Sagot, nagtutulak sa pagtanggap ng mga impluwensya ng kultura mula sa ibang bansa. Magaling! At nasagot mo ang aming limang tanong. Ngayon, dumako na tayo sa ating panibagong aralin. Ang Timog-Silangang Asya ay tradisyonal na producer at tagaluwas ng hilaw na materyales na karaniwang yamang likas. Dahil sa napaparooban ng klima at kondisyong naayon sa agrikultura, ang kabuuan ng rehiyon ay agrikultural. Maituturing na kayamanan ang mga yamang likas na matatagpuan sa loob ng isang bansa. Ito ay dahil sa pakinabang na nakukuha ng mga tao rito na siyang nagpapaunlad sa iba't ibang aspekto ng kanilang pamumuhay. Ang malalawak at mahahabang ilog at delta, gayon din ang klimang monsoon ay nakakatulong upang patabain at gawing produktibo at katapagan ng rehiyon. Dahil dito, ang karamihan sa mga tao ay naninirahan sa mga katapagang sakahan na mas ginagawa pang sagana ng mga makabagong sistemang pang-irigasyon. Ang mga lunas ng Mekong at Tonle Sap sa Cambodia, ang makitid na baybayin at matatabang sakahan sa paanan ng bundok ng Annamite ng Vietnam.
Ang mga kahoy na pangkonstruksyon ang isa rin sa pinakamahalagang produktong iniluluwas ng Malaysia. Dahil sa mayaman sa kagubatan, mayaman din ang rehiyon sa mga kahoy na pangkonstruksyon. Ito ay bumubuo sa 70% ng ekonomiya ng Cambodia. Ganito rin ang kalagayan sa Malaysia kung saan pinakamahalaga ang industriyang kahoy. Mayaman din sa mineral tulad ng natural gas, langis, nickel, bauxite, coal, copper, tin, iron ore at ginto ang ilang bansa sa rehiyon. Ang Indonesia, Malaysia at Brunei ang pangunahing producer ng mga mineral na ito. Ang Indonesia ay nagproproduce ng goma. Kasama ito sa tatlong pinakamalaking producer ng goma sa daigdig. Nagproproduce din ng goma ang Pilipinas. Ang Cotabato na pinakamalakas mag-produce ng goma sa bansa ay nakapag-produce ng 143,000 metriko toneladang goma noong 2012. Kung naintindihan nyo ang ating tinalakay ngayong araw, subukan natin ang limang tanong na ito. Unang bilang, ilang percent ng pangkonstruksyon na kahoy ang binubuo ng Cambodia? Ang tamang sagot ay 70%. Pangalawang bilang, ilang goma ang naproduce ng Cotabato noong 2012? Tamang sagot ay 143,000. Pangatlong bilang, ano ang pinakamahalagang produktong iniluluwas ng Malaysia? Ang tamang sagot ay kahoy na pangkonstruksyon. Pang-apat na bilang, kailan maituturing kayamanan ang isang yamang likas? Ang tamang sagot ay kapag ito'y matatagpuan sa loob ng isang bansa. Ano-ano ang mga mineral na mayaman ang mga ilang bansa sa rehiyon? Ang mga sagot ay natural gas, iron ore, tin, langis, copper, nickel, coal, bauxite at ginto. Magaling! At nasagot mo ang aming limang tanong na inihanda para sa iyo. At dito na nagtatapos ang aming tinalakay ngayong araw. Bye!